Hello mga mamshi! Kamusta kayong lahat? So ayun na nga at medyo okay na yung aking pakiramdam. At balik na ulit ako ngayon sa aking pagbablog. Mga ilang araw din at hindi nga ako nakapag-upload ng aking mga ganap sa buhay.
Dahil
Sobrang sakit nga ng aking ulo at meron pa ngang sinat.
hindi
Hindi ko talaga alam kung bakit nga palagi ay sumasakit yung aking ulo at nakakapanghina. Baka sign na nga talaga ito na tumatanda na ako. Charis. Baka kailangan ko na nga talaga magpa-check up sa doktor. O siya, sige at paglalaanan natin ng oras yan.
or so
For today's video mga kamamshi ay meron nga akong sasabihin sa inyo. Tungkol nga ito sa aking pagbablog. Meron nga nagtanong sa akin na mag-iisang taon na nga daw ako sa pagbablog at bakit hindi pa nga daw ako namomonetize.
dahil
Dahil kaunti nga daw yung aking mga views at wala daw nanonood sa aking mga video.
bakit
Bakit hindi ko na nga lang daw tigilan at wala naman daw akong napapala.
sila
Sayang ko na nga lang daw yung aking oras sa pagbablog. Mas mabuti na nga lang daw na magtrabaho dahil sigurado daw na may matatanggap kang sweldo.
ang
Sagot ko naman sa kanya dahil nasimulan ko na nga ito kaya itutuloy-tuloy ko. Sa totoo nga lang talaga mga kamamshi, ngayong February ay nag-isang taon na nga ako sa pagbablog.
at
Hindi pa nga talaga ako namomonetize. Hindi porket hindi pa nga ako namomonetize ay tigilan at sukuan ko na nga itong pagbablog ko.
hindi ko
Magpapahinga lang ako kapag hindi ako okay. Pero hindi ko ito susukuan or titigilan.
pero dan
Dahil dito sa pagbablog ko ay nag-i-enjoy ako at gusto ko yung aking mga ginagawa. Kaya kahit hindi pa rin ako namomonetize ay tuloy pa rin ang laban. Dahil naniniwala ako na darating din yung araw na para sa akin. Kaya maghintay lang at manalig sa magagawa ng ating Panginoong Diyos.
wag
Madaliin ang isang bagay na parang magic. Para na talaga sa'yo yan ay ibibigay sa atin yan ng ating Panginoong Diyos in the right time. At siguro naman ay hindi lang din naman ako nag-iisa na hindi pa nga namomonetize.
at marami
May pa rin naman na mga kumami vlogger ko na matatagal na rin sa pagbablog at hindi pa nga rin namomonetize.
gaya
Kaya nga nang sinasabi ko mga kamamshi na sa mundo ng pagbablog ay hindi yan parang magic. Na kapag pinasok mo na ang mundo ng pagbablog ay magbuboom ka agad. Ang pagbablog ay hindi yan parang si Fairy Godmother.
gat
Sa isang kumpas ng kamay ay matutupad ka agad ang iyong mga kahilingan.
sa
Ay jay, walang ganon sa pagbablog. Ang pagbablog ay pagtatrabaho din.
no di
No work, no pay. Hindi ka asenso kapag hindi ka magsisikap. Sa pagbablog ay kailangan mo talagang magsikap at magtiyaga pa.
sa kahit
Masama ang iyong pakiramdam ay kailangan mo talaga magsipag at magtrabaho.
kaya
Ito lang yung aking masasabi. Sa pagbablog ay walang magic, ha? So ayun, at napunto ko na kung ano yung aking sasabihin. Kung tungkol naman sa aking mga mabababang views, dahil konti nga lang daw ang nanonood sa aking mga video, okay lang din naman po at hindi ko na nga yun pinoproblema, kaya wag mo na nga ang problemahin, charis.
dahil ay
Dahil sa totoo lang ay hindi naman natin mapiplease lahat ng mga tao na gustuhin yung ating mga video. Hindi natin sila lahat pwede diktahan na para suportahan ka. Kaya sa mga solid na sumusuporta sa akin ay nagpapasalamat po ako ng marami. Sana po ay andyan pa rin po kayo sa akin at wag niyo po akong iiwan. Patuloy niyo pa rin po akong suportahan. Maraming salamat po at hanggang dito na lang.